So, yan guys, di ko na pinakita sa inyo kung paano ko niluto. <laughs> Kasi nagmamadali po ako. Ayan. So, niluto ko yan para sa ano nila sir ngayon at sa mama niya. Um, lunch nila. Actually, tatlo sana kami mag-lunch ngayon. Kaso, inimbita ako ng birthday sa kaibigan ko. So, nilutuan ko na lang sila ng ano to siya, chicken legs. Tapos, naggisa ako ng patatas, ng mga bell pepper, ng mga color-color with ano na, cherry tomato. And this one, ito, liver ng ano, chicken <laughs> din. Puro sila chicken ngayon. Then lalagyan ko yan siya ng itlog. Ito, pinapakulo ko yung itlog. Malapit na palang masunog ang itlog pastilan. Hmm. Then, ayan, lettuce. Salad nila kasi di talaga mawawala ang salad. So, ginawa ko na rin yung sauce para diretso na sila na ang mag-mix. So, gan ganan po sila ka-importante sa akin. Sana all importante, no? Hindi agad-agad papalitan katulad niya. <laughs> Sabay hugot. So, masarap to. Masarap talaga tong pagkain. Paghaluan mo ng pagmamahal na walang halong kasinungalingan. Ayan. Thank you so much guys for watching. Ayan, short video lang.